Bumalik na siguro talaga tayo sa dati. Bumalik na siguro talaga tayo sa panahon kung saan bawal na po magsalita para maglabas ng iyong mga saloobin, bawal na. Bagamat tayo taxpayer, bagamat tayo ay mga lehitimong mga taga-Pilipinas, na dapat naman meron tayong say sa mga nangyayari sa bayan, pero mukhang lumalabas eh, sila lang ang mayroong kakayanan. Sabi ko nga sa inyo eh, nakakatawa kasi napanood ko yung interview na yan. Tapos habang sinasambit ni Secretary Remulla yung mga salita na yan, yung mga media, para silang, alam mo yun, galak na galak. Sino ba yung mga yan? Sino ba yung mga yan? Ano hindi nila alam, eh dapat concerned sila dito. Di ba? Dapat concerned dito yung mga media because we are members of the media. Tayo po yung media, tayo po yung taga-remate. Si Coach Oli po yung taga-saksi, remate. Si Banat By taga-remate. Oh, hindi ba? Parang ano yun? Papayag na lang ba tayong mga mamamahayag? Tayong mga nagpapahayag, papayag na lang ba tayo na gagamitin nila yung batas para lang tayo patahimikin, tayo busalan? Kawawa naman ng taong bayan pagka ganyan. Grabe ha, talagang iniisa-isa mga bossing ha.